Ito mga guys, oh. Anong relo to, boss?
Fossil po, boss.
Fossil, no? May mga tikita pa talaga ito mga siya, mga about mga presyohan sa mga brand new to mga guys, ha. Yan.
Yan, matic na yan.
Matic. So magkano naman to, boss? one eight na lang?
Yan, matic. Oo, kasi luminous na yan.
Ayan.
Ano, water is ano yan. Resist na yan.
Ayun, no. Dating
one, two, eight hundred na lang.
ngayon, uy, ang laki na wala.
Kung nanonood ng vlog mo, Tony Vlog.
Okay, Tony Vlog. Wow, ang banat talaga nito. Ayan, dating one to eight hundred na lang mga guys, sa mga ganitong about na mga negotiable pa.
Nood kayo ng vlog ni Tony Vlog.
Ayan. Ayan, katulad ng Invicta natin.
Ayan.
So magkano presyo ito ngayon?
Lahat po yan.
Ayan, ayan, no.
Uma-under po lahat yan. Yung dito, under rin pa rin yan.
Yung maliliit, no?
Liliit yan, ma-under na, kita na.
Oh, ayan, mga gumagana siya, gumagana.
Oh. Gana lahat po ah.
Oh, tapos yan, ito, ito yung mga
Ang kagandahan, ang kagandahan po na solid.
mm.
Solid po, mabigat, hindi po siya lata.
Orig to, ah. Kaya sabi ni Boss Orig, ah, mabibigat to. Good morning, ah, uh, Boss Orig.
Kaya
So yan tinatawag na yung tatanong, bakit daw Orig? Oh, Orig lang pangalan niya. Kilalang kilala mo.
titinda tayo ng uring, hindi nagtitinda rin tayo ng ano.
Oh. Orig.
Oo.
Oh, yan.
Tinda rin tayo.
Sabi ni Boss Mart eh. Orig, Orig din talaga. Mukha lang. <laughs> So, joke lang. Yan, so mga guys, so nandito naman tayo sa mga about ng mga latag ni Boss Orig ito, no, mga ito, mga brand yung brand ito mga guys, mga uh, murang presyuhan.
Ito po. Meron tayong ano po ha, makina po ha, talagang ano na siya, ma matik na po yan.
Alright. Ayan, sa mga ano to mga ito. Yan.
Yan.
So, ito mga guys, oh. Anong relo to, boss?
Fossil po, boss.
Fossil, no? May mga tikita pa talaga ito mga guys, mga about mga presyohan sa mga brand new to mga guys, ha. Yan.
Yan, matic na yan.
Matic. So magkano naman to, boss?
Yan.
Ayan, mga latag ni Boss Oreg.
two five yan, one eight na lang ha. one eight na lang yan, one eight.
So pag two five, one eight na lang.
Oo, kasi luminous na yan.
Ayan, one five na lang mga guys.
Eto, dating one two, eight hundred na lang.
Uy.
Water resist, ano, water resist, ano yan. Resist na yan.
Ayun, no. Dating
one two, eight hundred na lang.
ngayon, uy, ang laki na wala.
Kung nanonood ng vlog mo, Tony Vlog.
Okay, Tony Vlog. Wow, ang banat talaga nito. Ayan, dating one to eight hundred na lang mga guys, sa mga ganitong about ng mga latag niya na dito, no?
Meron tayong Invicta tayo dito, tol, ha.
Sa mga, yan, sa, yun, mga Invicta natin, papakita natin mga Invicta natin.
Ah, eto, sa mall po, dose to. Sa amin, three five.
Hmm.
Meron pang bawas pag nanonood kayo ng vlog ni Tony Vlog.
Negotiable pa. Ayan. Ayan, katulad ng Invicta natin.
Ayan.
So, magkano presyo ito ngayon?
Lahat po yan.
Ayan, ayan, no.
Uma-under po lahat yan, ha.
Ayan.
Pag pinindot po din yun dito, under rin pa rin yan.
Yung maliliit, no?
Liliit yan, ma-under na, kita na.
Oh, ayan, mga gumagana siya, gumagana.
Oh. Gana lahat po, ha.
Oh, tapos yan, ito, ito yung mga
Ang kagandahan, ang kagandahan po na solid.
Mm-hmm.
Solid po, mabigat, hindi po siya lata.
Yan, Orig to ah. Kaya sabi ni Boss Orig, ah, mabibigat to, hindi na mga magagaan, mga Invicta yung mga may tatlong klase na yan, may black, uh, gold dial, tapos yung mga
Ah, na, oh, na bili na yung kahapon na tatlo.
tatlo binili, yan.
Kaya ito na natitira.
So tatlo na lang naiwan din, no? Sa mga about na latag ni Boss Orig dito, no? Sa mga latag niya rito, yan.
Kaya mga tag-viewer natin, labas yung makina, pwede ng one two.
Tab viewer. One, two. Tab viewer natin, so machine to.
Wala nang dalawang libo. Pag nanonood ng vlog mo, tol, may discount.
Oh, yan. So ito po ito mga guys, ha.
Oo.
one thousand
two hundred.
two hundred na lang to.
Oo, maganda yan. Stainless na po yan.
Karera, no?
Oo.
Yan.
Tag-viewer.
Ah, tab viewer.
Ito yung karera.
Ayun.
Kagandahan niyan, tol.
Oh. Uy, salamin, no?
Ah, ano ba? Hindi siya nababasag, ha.
Hindi na mabasag. Tsaka hindi nagagasgas, no?
Opo.
Iyan, sa mga... Ito, mayroon tayo ng Rolex naman to. Itong Rolex natin.
Oh, yan, yan. Meron tayong mumura na ano, ayan.
Rolex.
Ayan, ito, isang libo, bigay ko na nine hundred na lang.
Isang libo nine hundred na lang.
Oo.
So, napakamura talaga naman pala talaga itong magbenta ni Boss Orig dito, no?
Ayan, ito, may ganda pa.
Talagang ano naman, talagang ano, talagang pangmasang presyohan talaga mga isa dito, mga
Maganda yan, kuya, kasi nauunat po yan.
Ah,
gold-plated pa mga relo ni Boss Orig dito, no?
Ah, one K na lang, bigay ko na.
So, mabil man ito lang ito mga guys. So, pag pumunta kayo, para kayo bahala na kayo magtawaran sa mga about ng mga presyuhan ng mga ano.
Ayun, ito, dating isang libo, five hundred na lang.
Oh, dati siya, oh, tingnan mo. Halos mga kalahati yung mga discount ni Boss Orig dito, mga latag niya.
Oo, discount na natin. Para yung tao, no,
So, brand yung brand new to, mga, mga tiki, mga
di ba matatanggal yung kulay?
hindi po natatanggal ang
tikita talaga to mga guys, mga about mga nakalatag to mga guys, talagang
Hindi nag-iba ng kulay yan.
hindi po.
mga ano to. Yan, mga brand new yan.
Ah, naka ano pa yan?
Hindi hindi mga segunda mano.
Ito, dating dalawang libo to, one K na lang.
Mga relo ni Boss Orig dito about ng mga nakalatag niya rito.
Oo. Paubos na kasi yan, kuya.
Yan, mga halos lang mga ganun guys. Oh.
Kagandahan niyan, kuya.
Yan.
Ano ba ito?
Yan.
Quartz lang?
Quartz pa yan. Hindi po na, ano yan.
So automatic, tingnan naman yung ah uh, ano
Hindi na nagagasgas sa lamin yan.
Wala bang automatic na ganito?
Eh, may automatic. Ito, ganito. Rolex.
yan.
Rolex lang.
Yan, mga ganun, no.
Mga Rolex natin.
Battery swatch lang.
Yan. Saka ito, kuya.
Yan, mga
Pag gusto mo ito.
Matic?
Matic na yan. Ito, kuya. Kita mo to.
Rolex.
Ito, one eight na lang to. two five to.
Yan.
Mayroon naman kasi akong ano, matic.
Automatic to, kuya. Matic na rin.
Ano bang?
Yan, dito sa latag ni Boss Orig.
Pang lalaki yan, kuya. Pang babae ba gusto mo?
Yan.
Hindi, panlalaki.
Oo, pang lalaki yan.
Yan, mayroon tayo rito pa, oh.
Ang bigay ko ng sa'yo ng ano yan, one four. Dalawang libo na lang.
Mga brand new, brand new talaga to.
Marami na, kuya. Ay, eto, kuya.
Oh, gold plated, no.
Naro-rotate yan. Ay, magmili pamili kang dalawa. Ay, kuya. Isang libo na lang yan.
Oh, Michael Kors.
Ganda yan, kuya. Hindi na sasakit ulo mo dyan.
Okay. Dami nakalatag dito kay Boss Orig, no?
Ah, sa atin, meron tayong discount. Yung dalawang libo natin, nagiging one four na lang.
Okay, okay.
Sumil pa nga.
So itanong na rin natin ang mga latag ni Boss Anton, no? Wala pa Boss Anton, no? Yan, sa mga nakalatag ni mga relo ni Boss Anton dito sa mga about. So yan, mga katropa niya dito. Yan. So update na lang natin sa, sa ating mga about ng mga ano, pwede natin ang pag para makuha ka dito sa grupo ni Boss Anton dito sa about ng mga relo nito mga guys, ha? Yan. Ano natin to, katulad ito mga guys. Boss, magkano ba mga presyo nito?
Ay,
Ha?
one five yung daan.
one thousand five hundred to mga guys, ha?
Wala man tayong stock na magaganda.
Pares lang to. O mga one five yan. So yan mga guys, sa mga ganitong relo dito kay Boss Anton Grupo, ha.
Next week mo na lang, wala pa tayong stock na mag...
one five one five lang to mga ganito. Itong hilera na to. Yan, one five lang yan.
Walang dating.
Yan. Mga walang ano siya.
Mga klase na kasi nandito.
Yan. Ito dito to.
Klase, klase. May halo yan.
Ah, klase lang, halo-halo na siya. Ito lang po yung mas ano, highest price siya dito.
Ah, wala tayong stock.
Yan mga ganito. So mga klase na to. So walang stock siya.
Wala pa stock.
Yan sa mga ito, katulad nito.
Namimili pa.
Ito boss, ito magkano to boss?
two five.
two thousand five hundred sa mga itong mga ano, legit na rin ito mga isa. two thousand five hundred. Yan, one five yung isa.
Yung isa, one five. Ayan, medyo okay.
Yan, mayroon tayong dyan dito mga isa. Ayan, mayroon tayo dito. Ito boss.
Wala, mura lang yan. two hundred lang yan.
two hundred.
Klase lang yan. Mga klase lang yan.
So yun, pang display lang ito mga isa. Yan, mga about na latag ni ano dito, mga tropa ni Anton dito.
Ah, next week pa tayo magkaroon ng marami.
Oh, wala pa siyang ganong stock, no.
Next week pa mo.
Pinapaubos lang talaga. So ito mga katulad ng mga ano ganun boss. Lighter natin, mga sipo natin magkano?
Wala. Kala kita mo sipo.
Magkano ito mga ganito? Magkano?
Yan sipo, lighter lang yan. Ah, wala sipo.
Ah, walang sipo. Ah, ano sa mga lighter lang. All
Ito sipo. Natitinan mo lang.
ayun. Okay.
Walang sipo rito, mga ano lang.
Walang sipo mga guys.
Klase lang.
Ah, mga klase ilan pala to? Ah, oo. Ah, mga ano lang to. Yung mga pang ano lang, pang lighter lighter lang talaga mga siya.
Gamit lang.
Mga latag niya rito. Yan sa mga okay. Ay, salamat, salamat, salamat. So, yan mga doon sa about na nakalatag dito. Ayan. Okay, yan doon sa mga guys, sa mga video na ano doon sa nalatagan. Okay. Salamat.
Shout out.
Ah, salamat po. Shout out po, shout out po.
Subscriber mo ko.
Okay, salamat po. Saan galing po yung boss?
Ay, dyan lang ako.
Ah, sa dyan lang, sa taga dito lang sa ano, Buraotan, no? So maraming salamat.
Lakay.
Lakay video, yan, mga tropa na sa baba.
Bigyan mo ko ng sticker, dinikit ko sa bike.
<laughs> Salamat po. Okay mga guys, so maraming salamat po sa mga update price tayo dito sa mga about ng mga relo nila ni Boss Orig at saka lalo na ni Boss Dodong. So dapo naman tayo sa mga about ng mga oh, shout out uh, ano po sa mga latag ni ano, uh, saan pwede tayo mag-update sa mga about ng nakalatag rito, kaya pwede natin pumasyal kay ano rin, no? Kay Boss Dan. Uh, shout out po sa lahat ng mga subscriber.
Alright. Salamat.